Good morning guys! Maghahatid tayo ng jersey ngayon sa Baggao kay Kuya Bricks. So dito pala kami sa Kibal. Late na ang jump off namin guys. Saka medyo chill ride na rin.
Mga boss, binabaybay natin tong Kibal papuntang Baggao. Hindi mo alam kung iinit o uulan. Lumalabas yung haring araw pero maambon. So, nakakalito. Hirap pumadyak ng walang ensayo. Mga boss, kompleto. Maulan. Maaraw. Tapos sa likod namin may rainbow. Ayun oh. May maliit na rainbow dun oh. So, ayan, medyo madulas yung daan. Good luck pala dun sa mga kasama natin na naglaro sa Go for Gold. Hindi kami makapunta dahil walang oras. Walang oras sa ensayo at wala na ring oras sa pagpasok kasi Sunday yon. So, kinabukasan, ipasok na. Malayo kasi ang Tuguegarao, okay lang sanang malapit lang.
And guys, hindi nyo nakikita yung rainbow. Hindi kita masyado dito sa camera. Pero nakita namin yung dulo niya at wala siyang bag of, ay, ano? Bag of gold, ganyan. Diba yun yun? Ayun dun. Kaso medyo nag-fade na rin siya kaya hindi na nakikita. <sighs> Dito na kami sa Baggao guys. Last pag na, ayoko na bumalik. Pwede bang dito na lang muna ako mag-overnight. <laughs> Ito medyo maambon pa guys. It's raining in Manila. It's raining in Baggao. Got you on my place, so I know you like it bad. Aray. Yan guys. Pupuntahan namin si Kuya Bricks. Kasi ibibigay namin yung jersey. Saka bibisitahin namin si Keldo. Sir Fredolin. Kasi matagal na rin siya hindi nag-bike guys. Saka, kailan lang din yung birthday niya nung February. Mm, hindi ko sure, pero this Feb, ay, last, ay, last month lang.
Yun, may bagong ano dito. Kainan sa Baggao. Ay! Ano to? Sabaw na yata. Ayan. Dito tayo sa Jaira Special Hot Mickey Mickey. Ito, Mickey na may ano, parang malagkit, itlog, tapos kalamansi. At ito ay, hindi ko alam sa dadagdag ata ito eh. Check natin. Oh, sabaw.
Ay, nabasa. Ayun. Ni? Nabasa pa ata. Oh. Ah, dito si Bricks. Magkano lang kulang mo? Nakompleto mo na ba? Naibigay mo na lahat yung ano? Ah, okay. So, Bricks, ingat! <laughs> Ayan, si Bricks. Kinuha niya yung jersey. Oh. <laughs> Ayan boss, medyo delay na tayo. Late na tayo umuwi dahil medyo unpredictable yung panahon. Mamaya uulan, mamaya iinit. So hindi tayo makadire-diretso ng biyahe. Medyo malapit na tayo sa bahay. Pero eto na nga, sinusuong natin tong ambon.
<laughs> Pinagbabawal natin.
<laughs> Gumamit ko ng pinagbabawal na teknik kasi na-flat bigla yung gulong ko. Kaya, bait naman ni sir. Baka biker din siya. Ano masasabi mo, Bing? <laughs>
Mm. Thank you, Lord. Umaangat na rin yung hita ko.
Ha?
Umaangat na rin yung hita. Kaya nung sabi mong ikaw lang yung sasakay, sabi ko, bahala ka.
So mga boss, mag-thank you tayo kay kuya. Grabe, sinakay niya kami. Sinakay niya kami dito. Kahit hindi kami pumara, naramdaman niya na ano, kailangan namin ng tulong.
Was such a lifesaver.
Oo. Oo.
Good Samaritan siya, guys. Nahuli tayo, nahuli tayo, guys!
Shout out sa dalawa.
Nahuli tayo, guys.
Shout out sa dalawa. <laughs> Nahuli tayo na gumamit ng illegal na technique.
Gumagamit ng ipinagbabawal na teknik. <laughs>
<laughs>
Sana nahuli na tayo.